Nahiusa ang mga Dabawenyo, ang ilang napili nga kandidato. Pagka-congressman sa unang distrito, Pulong Duterte atong sublian iboto. Si Pulong may dignidad kasaligan, matinud-anon sa iyang katungdanan. Dalayon ang iyang mga binuhatan. Pulong Duterte iboto pagka-congressman. Maghiusa kitang tanan atong suportahan. Sublian ta si Pulong sa pagka-congressman. Pulong Duterte, Pulong Duterte, atong hatagan bongga nga kadaugan. Dakong garbo si Pulong sa unang distrito, dalaygon ang iyang kakugi nga moserbisyo. Pulong Duterte, Pulong Duterte, ang nagdalas tingog nato sa Kongreso.
Maayong gabii. Kulbaan man pud tayo. Guro gyud. Nagkurog na ko ba? Salamat kaayo, salamat. Maayong gabii kaninyong tanan sa mga barangay opisyales, mga naa diri karon, maayong gabii ug daghang salamat. Gakurog na hinuon ko, buangan ninyo. Ah, daghan kayong salamat sa inyong suporta sa among amahan nga kang Rody Duterte. Bag-o ra pod ko kadawat og text nga bag-o ra pod siya nahumagligo. Og naa siya sa maayong panglawas. Nagkurog ko sa inyong sagit-sagit da.
Just a young gun with a quick fuse. I was uptight, wanna let loose. I was dreaming of bigger things and wanna leave my old life.
Di ko motambling.
Diri. Usa ko magpadayon, lami unta kayo ibalikas, ikantsaw, mandaot, pero naa si Attorney Eloy Pipito, di gyud sa mosugot. Di daw tagaan og higayon ang akong katbang nga i-disqualify ko. Hmm. Ka-O A nila ay. So di man ko pwede mamalikas, di man ko pwede mandaot, di po ko pwede tanan, di pwede, di po ko kabalo mo tumbling og mosayaw. Magpakyot na lang ko ninyo siguro. Hoy, sagit ya. Vice, kumusta man? Okay ra? Ani na lang. Karon ay mga panghitabo sa atong syudad nga di nato malikayan. Kabalo man mo ngano, kay ang administrasyon di gyud atoa. Nama may gitawag ana sa Binisaya nga traidor. Ambot og ma-disqualify ba ko ana, attorney? Ah, dili. Oh. Karon naatay P D P laban nga mga senador. I-vote straight na lang ninyo na, unya nagkulang man sila duha, no? Daghan mo pilian, ay lang mo pili dito silang line up. Naa si Honasan, naa si Querubin. Di mo mapildi diya. Kay didto ta, tumbling nang kita ni. How daw tumbling? Di daw pwede magbinayot. Unsa man dito yung gibuhat? Og sila pwede, og kami dili. Oh, pasagdan. Adto ta karon sa akap, ayuda, tanan. Dawatan ninyo. Palista dayon mo. Butang di mo dako diri, okay. Kawat. Maulaw na minong kong storya, sige sagit eh. Wa na ko naanad. Kabalo man siguro mo, gisulti niya nga, o tanawa, wala na siya diri. Alangan og wa pa ninyo kidnap akong amahan, di na ako diri tibok, tibok tuig. Ginoo ni mga tawhana ni. O tanawa, iyang opisina, sarado na.
Tama siya. Sarado og Sabado, Domingo. Kabuang. Di pwede mamalikas. Konsehal, sa mga konsehal, nanatanan sa inyo atubangan. Way labot ni. Basig maapil <laughs> ninyo ni sulat. Mapangitan ninyo ni. Sa party list, karon nakita na kong survey gabi eh, nisulod gihapon ni sa Davao ning Tingog. Sultian ta mo ang tagiya na asawang Romualdez. Ang kanang T U C P party list, ang tagiya ana bayaw ni Romualdez. O karon kabalo na mo. Ang P P P party list, ang tagiya ana kamo. Gakurog gihapon ko da. Maayong gabi sa mga pulis nga gabidyo-video diha, di lagi nako balikason ang inyong amo. Kani akong anak ba ni anak ni na, pa, kanang magstorya ko ba, magkurog man ko bang? Anak ko tanan magkurog bisag inyong lolo. Ako to, tiguang naman to. Nastoryahan man pugod namo na ninday sona. Guday, kada storya na ko ba? Lima ka tawo, isa ka libo ka tawo, magkurog, magkapati akong tuhod. Sa nung anak yun anong, ako gani ako espiritu, mulupad. Ay ma'am, maayong gabi eh. Naman ka diha. Ay, ayaw, kay niabot ako asawa. Tanawa, gitugtugan na po ko. Mo nang pasabot nga likay o padulong na ka didto, di pwede mo tira o kababainhan. Oh. Basta mutugtog na, mupara ko. Pagkaway pulos ning kampanyaha. Wag yun, magsige ra kog pakyut diri sa inyo. Oh. Uh, tinuod, ah, kita na ko ganiya si Konsehal T J ba? Purti mo day paspasa mo storya. Mura gid siyag piloto gyud no. O piloto. Davao Tower, R P C seven mura gid siyag piloto mo storya. Daghan man di kag natapos no? Daghan kag natapos sa eskwela ba? Ako isa ra. Kabuang. Oh.
Karon kaning party list ninyo, ang atong first nominee diha si Harold Duterte. Nana sa diri da, da, igagaw na mo na taga Danao. Napod na sa diri nana sa balay diha sa Lanang. Ay kaduhang nominee ana si Brian Lim. Ug kakita mo ng tambok galakaw-lakaw diha syudad nga Intsik siya na. Dito bawal. Amigo man ako to. Ang ikatulong nominee ana, asa na siya nga diri sa Talomo man na siya, no? Oh, taga Talomo. Ug makakuhag three seats, mulingkod ng mangingisda diha sa Kongreso pohon, pohon og swertehon. Para siya'y magsigig pa-budget dito og taga og nylon. Ay, Mama Costa, Ma'am Bunguyan, Ragdi. Daog na lagi mo. Kita mo survey. Wala nga mo nang pakita survey. Maldito po kada. Mo na ni ay na magtan-aw dito sa pikas. Dawata lang to dito tanan. Dito bawal. Gabantay ang mga buang. Na Roy Rigor gabantay oh. Gabi pa na sige kuan sa balaod. O A ning kumilik. Di pwede mo balikas og administrasyon pod. Anawa mismo ini. Pwede. Basta di magstorya adik. Oh. Di pwede sultion nga wa sila'y proyekto. Di pwede sultion nga wa sila'y buhat. Di pwede sultion nga puro lang ayudang madawat. Dili pwede sultion nga wa sila'y trabaho na hatag. Dili pwede sultion nga mahal ng panaliton. Di man di pwede tanan. Karon adto ta ni V P Inday. Tibok gabi may nagstorya, way tulog luoy kayo, no? Kay concern kay sa pod sa among amahan. Karon ang nabilin didto si Honeylet, pag human ako istorya dre, ako lang adtuon akong mga anak ni abot man. Dili ni nga anak, dako naman ni. Di na ni mugakos, manluok na ni. Dili pa to pwede? Ako nga doon, manihapon ginagmay, pagkahuman, ako'y mupuli ka Honeylet didto, di ko kapadayog kampanya dre. Hmm. Kay ni anak man among amahan nga ingnas pulong gusto nako siya ray maglabas akong brief.
Ang brief niya nga mura nag-bacon ng garter. Di po to pwede. Salamat. Di unta ni maabot sa akong papa. Makakaon na daw siya kay pag-abot niya di man siya mukaon kay wa siya ganahis pagkaon. Ah, nana nana. Nya karon nagtuon og luto itong mga langyaw didto og monggos. Ang problema kay way buwad. Lasaw. Unsa pa may masulti nako, eh, wa na may mabalikas. Pasalamat na lang gyud ko ninyong tanan. Salamat kay sa inyong dakong suporta. Asa man ang Team Braga dre? O, turaw. Sigurado dre ang mga taga-Talomo na dito likod. Ala dre. Salamat kayo ay mo kabalaka ang inyuhang mga katong birthday ni Mayor Rudy niabot to sa tanan. Oh. Dako kayang pasalamat unya ang iya lang mensahe kanatong tanan, dili sayangon ang iyahang sakripisyo. Di na nako dugayon, daghan pa ba mo storya? Ha? Ah, napay duha. Di na nako dugayon para mahuman na kay basig ipanggutom na mo, ako pod. Dili pwede mo sulti nga mangita pa ko gwapa rong gabi eh. Naman na mga ha, banggitang kapitan re oh. Di ko magdugay, daghang kay salamat kaninyong tanan sa inyong suporta. Unya ingna siya, naa ra ko sa kalibutan, wala ko sa Mars. Tanan niyang isulti nga palaban sa ko ah, madunggan nako na unya mobaws ra ko pohon. Daghang salamat kaninyong tanan ug maayong gabi.
And syempre, Kong, okay lang ba, Kong? Pa-picture ta? O ba naman, salamat kay Kong. Let's have a photo opportunity together with our konsehal po dito sa First District. Okay lang ba?